Yun, good morning mga boss. So, yan oh. Uh, si Kia Picanto, hindi pa natin natapos dahil na ayos pa natin wiring, tapos yung pyesa binila pa natin. Si Lexus, okay na, kinakabit na yung uh, high pressure pump niya. Dito naman sa Adventure na to mga boss, Mitsubishi Adventure. Kung nakikita nyo, ayan oh, nasunog no. Nasunog, pumutok, ayan oh. So, ano to, tapos tumalsik na dito no. Ayan oh. Matindi po ang damage dyan. Yan, yung mga wiring yan mga boss. Yan. So, ang mangyayari dito sa kanya, ayusin natin yung wiring niya. Kaya minsan, palagi nyo i-monitor mga boss yung yung ano, kasi ito tinan nyo, lumuwag kasi itong clamp na to, nagdikit dito. Yun ang dahilan kung bakit nasunog at dito. Ayan o. So, naglag, nagpalala pa dyan ay may basahan. Ayan o. So, mas lumala lalo nung may basahan na nilagay. Ayan o. Ang daming basahan sa loob. Daming basahan. So, lumala nang lumala. Ayan o. Ayan. So, pero meron na nakaabang yung mga boss, pamalit natin dyan sa kanya, no? So, update-update lang. Babaklasin muna natin to. Okay. So, ito mga boss, ang nangyari sa kanya. Ayan. So, ito. So, sunog na sunog talaga siya. Kaya minsan ingat-ingat kayo mga boss sa paglalagay. Okay. Ayan, oh. Lalong-lalo doon sa mga magkakabit ng mga electrical. Short po ito. Ayan. So, Mitsubishi Adventure lang yan. So, yan, no. So, ingat-ingat, ano. Hindi porket na, ano, basta-basta lang mag-tap. So, yung ad, ad, uh, payo ko lang, yung wala ganong alam sa electrical or sa ganito mga boss, wag natin pakialaman kasi swerte, hindi siya nagliyab ng todo para ano, pero wag na niyang umabot sa mas ganito kasi medyo malala din ang problema, ano. Ngayon, kapag meron kayong gustong ipagawa sa inyong sasakyan, dalhin nyo doon sa marunong gumawa at nakakaintindi mga boss para sa safety nyo. Dapat may mga fuse kayo dyan. Huwag naman mag-overload, huwag naman magka sobrang dikit-dikit or uh, basta-basta lang maglagay kasi pag ano, masusunog. Kung may fuse yun, hindi sana magaganito yan. Okay, thank you. Ito na naman mga boss, oh. So nakita na natin ang katotohanan.
Yan. So, pasakitan ng ulo to maliban sa may-ari na magbayad pagkatapos tayo sasakit ang ulo dito. Ayan. Pero basic lang yan. Meron na tayong mga ano dyan mga boss, no? So, tiyaga-tiyaga lang, kailangan natin talagang gawin ito kasi ito yung linya ng trabaho natin. So, kailangan natin maibalik yan sa uh, dapat na connection niya mga boss. So, okay, update ko kayo kapag na final na natin at nalinisan na natin yan. Okay. Good evening mga boss. So, ito overtime tayo. So, ayan. Uh, nag-rewire tayo dito sa Toyo, ah, sa Mitsubishi Adventure na to na nasunog. So, andito yung uh, soldering iron natin, multitester, fuse box na pamalit natin. Ayan. Tapos, uh, ito yung dati. Yan yung nasunog, no? So, dahil si Mitsubishi Adventure ay wala siyang mga sakit, kaya nagre-rewire tayo isa-isa. Yan. So, nakahinang po yan. Tapos palit tayo ng mga wire. Yan mga boss, no? So, hinanap natin hanggat saan yung sunog. Tapos palitan natin, puputulin. Kaya itong ginagawa ko. Katulad nito. Ayan, so dito lang. Yan. So, dugtong na natin. Yung iba, naporma na natin mga boss. Yan. So, siguro bukas ma, uh, mapupull out na natin ito. O sa makalawa, no? So, yan. Tapos, dito naman, si Lexus naman ay nakabit na natin yung bagong I B S module. Tapos, yung motor dito sa ilalim. Ito naman, mga boss. Dumating na yung pyesa. Hindi pa na-install. Si, si Kia Picanto natin, ayan yung makina. Okay, so sa labas naman, medyo yung iba, medyo kalat kasi nandito. Nilagay ko yung ibang unit dito. Tapos yung iba dyan. Para bukas naman, may makaparking dyan. So okay, overtime tayo dito mga boss sa Mitsubishi Adventure, no? Ito yung baterya. Yan, nasunog. Okay. So na mga boss, ang update natin sa nasunog na Adventure. Dry run pa natin dyan. So, yan. Okay. So, ah, natin. Hindi pa natin lahat naayos, ano? Para ma-check natin kung may problema pa tayo dyan. Meron pa, kung meron pa tayong hindi nakita yung mga connection. Bulusan natin.
Yan, mandar na. Okay. So, final na lang natin yan. Linis tapos kabit na. Okay. So, ito na ang update natin dito, no? So, ayan. Uh, nabalik na natin sa original. So, ito. Ito na, Paps. Okay. Ito ang nangyayari sa kanya. Nasunog. Yan. So, ito na siya ngayon. Ayan. So, may takip na siya mga boss. At naibalik na natin lahat ng wiring. Ito, oh. Yan. So, nadugtong na natin lahat, ano. Paandarin natin. Titingnan natin kung andar. So, wala pang aircon ito kasi tinanggal natin din yung uh, dryer kasi para maayos natin lahat ng wiring. So, kapit na yung baterya. Yan. So, testing natin to, no? Kung uh, mapapaandar natin. So, ayan. Nakabit na. Testing natin. Baka maglaglagan, ha. Eh. Oh. So, dahil wala siyang baterya mga boss, painahiram ko muna ng baterya sa kabila, ano. Okay, start. Yun, oh. Mandar. Dali lang. So, yan lang yung nakailaw, handbrake, tapos pinto, bukas. Yan. So, yan na siya. Aha, uh, pwede na ulit. Pwede na ito bumiyahe mga boss. So, bukas siguro pull out na natin to para may magamit na sa bossing. Okay. Thank ito mga boss, ito na yung update natin. So, naisalpak na natin lahat. Yan. So, uh, nag-charge na rin tayo ng freon. Ito na yung freon. So, pwede nang kunin ni bossing yan. Ayan. So, yung ibang mga plastic na sunog dyan, katulad niyan, yun po yung pinapatungan ng baterya, ano? Ang problema kasi, uh, si sir na ang maghahanap ng ganyan. Pero uh, nagawa na natin dito. Yung fuse box, lahat ng wiring mga boss, okay na. So, sa loob naman tayo. Oh, ah. Yan. So, unahan natin ng konti yung radyo. Ayan, wala nakailaw. So, ang nakailaw dyan ay yung susunod naman sa handbrake yan. Ayan, no? So, park light. Meron.
Yan. May headlight, high, low. So, yan. Working lahat mga boss. Signal light. Yan. So, hazard. Wiper. Okay, so working lahat yan. Uh, nasunog na fuse box, no? So, yun mga boss. Uh, dalawa kasi yun. Pwedeng, dahil hindi natin matrace kung ano talaga ang pinagmulan, ano. So, nakita ko, maluwag kasi yung bracket ng baterya. Ito, ito. Pakita ko sa inyo. Maluwag kasi itong bracket na to. So, nagdikit dun sa positive. Yan. So, pwede ring, kasi kung yun lang, dapat puputok ang fuse, ano. So, pwede ring dyan. Pwede ring may, uh, may grounded, may pumutok na fuse. Ang problema, tinaasan ang amperahe, kaya nasunog dahil hindi na hindi na bumigay yung fuse dahil mataas na. Nag-init ngayon yung wire. Siyempre, nagdikit, maraming wire yun na nakabalot, doon nag-init, kaya naglusaw yun mga boss. Karoon ng grounded, kaya nasunog yung pinaka-fuse box niya. So minsan pagdating sa electrical talaga, advice ko lang, ah, ipagawa nyo sa dapat talaga at nakakaintindi pagdating sa electrical kasi napakadelikado po yan mga boss. Ang dami na pong nasunog na sasakyan dahil lang sa mga maling koneksyon, paglagay, pagkabit ng mga ina-additional nyo, or pagpalit ng fuse na napabayaan yung uh, wiring. Halimbawa, nag ten amperes yung stock na fuse. Pumutok yon, pinalitan nyo ng fifteen amperes, pumutok pa rin, pinalitan nyo ng twenty amperes, pumutok pa rin. thirty amperes, hindi na siya pumutok. Pero, nag-iinit yung wire doon kaya nasunog mga boss kasi sobrang taas na yung thirty. Kaya kung advice ko lang, pag pumutok sa ten amperes, palitan nyo ng ten amperes. Pag pumutok pa rin, hanapin nyo na. Ibig sabihin yan, may problema na kayo. Or shortage kayo or overload kayo. Yun mga boss. So, yun lang ang advice ko dyan. Pag ganyang problema, hanapin nyo mga boss. Huwag nyong hayaang taasan ng taasan, magrekta ka na magrekta. Iwas sa sunog na katulad nito. So yun lang, kung may katanungan kayo mga boss, message lang kayo sa Facebook page natin o kaya tawag kayo sa number na nandyan sa screen. Alam nyo na, pag hindi natin masagot, medyo busy tayo. Katulad nito. May mga ginagawa tayo dyan. Maaga pa lang yan. Yan. Okay. Thank you.